And it's not a starry sky, my baby.
Mabuhay!
Mabuhay!
Ako si Jhoanna Bagalay.
Ako si Micaela Berenguela.
At ako si Christian Lloyd Desiderio.
Kami ang estudyante mula sa Mapua Malayan Colleges of Laguna. At ngayon ay sasamahan namin kayo sa isang makasaysayang paglalakbay sa Fort Santiago.
Isa sa mga pinakakilalang lugar na may kaugnayan sa ating pambansang bayani na si Doctor Jose Rizal.
Tuklasin natin ang kanyang buhay, kontribusyon at ang kahalagahan ng kanyang mga aral sa ating kasalukuyang panahon.
Nandito tayo ngayon sa Fort Santiago, kung saan ikinulong si Rizal bago siya barilin sa Bagong Baril.
Ito ay ang tinatawag na dungeon or isang underground na kulungan. Ang mga dungeons na ito ay ginagamit noong panahon ng Kastila, Amerikano at Hapon. Dito ay kinulong ang maraming bilanggo, lalo na noong World War Two. Some of them never made it out alive. Kaya marami nagsasabi na isa ito sa pinaka-haunted na lugar dito sa Intramuros. Dito po, nakakulong ang mga Pilipino at iba pang bihag ng mga dayuhang mananakop. Napakaliit at siksikan ng mga selda. Noong panahon ng Hapon, ginamit nila ito bilang kulungan ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Marami ang namatay dito dahil sa gutom, sakit o suffocation. Ang mga pangyayari dito ay nagpapaalala sa atin ng sakripisyo ng ating mga bayani at ninuno. Mahalaga na hindi natin ito kalimutan para mapahalagahan natin ang kalayaan na natatamasa natin ngayon.
Makikita rin natin ang Rizal Shrine Museum kung saan nakalagay ang kanyang mga personal na gamit, sulat at ang kanyang mga akda.
Ito naman ang museo ni Doctor Jose Rizal. Dito natin makikita ang iba't ibang gamit ni Rizal noong siya ay bata pa hanggang sa kanyang paglaki. Alam niyo ba na si Jose Rizal ay maraming talento? Isa siyang manunulat, doktor, pintor at siyentipiko. Dito rin makikita ang ilan sa kanyang mga personal na gamit, katulad ng kanyang sombrero, salamin at kasuotan. Si Rizal ay kilala sa kanyang mga nobela na Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ginamit niya ang mga ito upang ipakita ang kalupitan ng mga Kastila sa mga Pilipino noon. Makikita rin dito ang lumang kopya ng kanyang mga libro, pati na rin ang kanyang mga sulat sa pamilya at kaibigan.
Ito naman ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng museo. Makikita natin dito ang Mi Ultimo Adios, ang huling tula na isinulat ni Rizal bago siya bitayin. Nasa loob din ang replika ng kanyang selda kung saan siya kinulong bago ang kanyang pagbitay noong Disyembre thirty, eighteen ninety-six.
Kung makikita nyo ang Museo ni Jose Rizal na matatagpuan sa loob ng makasaysayang Fort Santiago sa Maynila ay itinaguyod upang ipagdiwang ang buhay at pamana ng pambansang bayani ng Pilipinas, si Jose Rizal. Dito matatagpuan ang iba't ibang mga gamit, personal na bagay at mga manuskrito na nagpakita ng intelektual na paglalakbay ni Rizal at ang kanyang papel sa rebolusyon laban sa mga Kastila. Makikita rin ang mga exhibit ng kanyang mga akda, eskultura at ang silid kung saan siya ay kinulong bago barilin noong eighteen ninety-six.
Ngayon, tatanungin natin ang ilang tao dito sa Fort Santiago kung ano ang pananaw nila sa buhay ni Jose Rizal.
Tara, samahan niyo ako maghanap ng may interview. Kuya, pwede po ba kayong may
Saglit lang. Sige lang po. Ano po yun?
Ang tanong ko lang po is, um, dapat bang ituro sa school ang buhay ni Rizal? Anong kaalaman tungkol kay Rizal ang nakakatulong sa buhay mo ngayon?
Ah, sa tingin ko, importante naman siya ituro sa school dahil ah, siya yung simbolo ng pagmamalasakit at pag ah, pagtutulong sa ating bansa. Sa tingin ko naman na importante yun matututunan ng mga ah, estudyante at mga mamamayan natin.
Yan yun lang po.
Ah, wait lang, nag-iisip pa ako.
Maraming,
Kung ay, yun lang yun.
maraming salamat po.
Thank you po.
Dapat ba pag-aralan sa school ang buhay ni Rizal at bakit? Anong tulong ng kaalaman tungkol kay Rizal sa buhay ngayon?
Para po sa akin, naka, nakatulong po yung buhay ni Rizal para sa mga estudyante. Kasi naging ehemplo siya para yung mga kabataan magkaroon ng parang tawag dito, hmm, parang sa sinabi nga ni Jose Rizal na ang kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Kaya kailangan natin magawan yung parang mapatunayan para sa
Ano ang naramdaman namin at mga natutunan namin sa pagbisita sa Rizal Shrine? Ang pag-alala sa buhay ni Jose Rizal ay nagbibigay inspirasyon upang pahalagahan ang ating kasaysayan at kalayaan.
Ang pagbisita sa Rizal Shrine ay nagbigay inspirasyon sa amin na pahalagahan ang kasaysayan at sakripisyo ni Jose Rizal. Natutunan namin na ang pagmamahal sa bayan ay mahalagang katangian ng isang Pilipino.
Bilang mga estudyante, ang kaalaman na ito ay magiging gabay namin sa aming propesyon sa hinaharap. Ang kanyang pagmamalasakit sa bayan ay maaaring magsilbing inspirasyon sa pagiging matapat at masigasig sa aming trabaho.
Sa pagbisita sa Rizal Shrine, naramdaman namin ang kabayanihan at pagmamalasakit ni Jose Rizal para sa ating bansa. Naging paalala ito sa amin na dapat nating ipagpatuloy ang kanyang adhikain at pagpapahalaga sa kalayaan at edukasyon.
Ngayon na natapos na namin ang S S zero forty-one, mas pinapahalagahan na namin ang mga sakripisyo ng ating bayani sa simpleng paraan tulad ng pagiging responsable, disiplinado at pagmamalasakit sa kapwa. Ito ang paraan namin ng paggalang kay Jose Rizal.
Ang pag-aalala sa buhay ni Jose Rizal ay nagbigay sa amin ng inspirasyon upang maging mas mapagmahal sa bayan. Napagtanto namin na ang maliit na kontribusyon sa bayan ay may malaking epekto sa kinabukasan ng bansa.
Maraming salamat sa pagsama sa aming makasaysayang paglalakbay dito sa Fort Santiago.
Huwag nating kalimutan na ang kasaysayan ay bahagi ng ating pagkakakilanlan bilang Pilipino.
Hanggang sa susunod nating paglalakbay, mabuhay ang diwa ni Rizal.
I'm so tired of playing, playing with this bow and arrow. Gonna give my heart away.